Yan mga kabarkads, good morning. Ngayon mga kabarkads, is nadaanan na naman natin itong Maa Flyover project dito sa Davao City. Ngayon mga kabarkads, oh, nakikita natin is naglagay naman sila ng girder. Diyan sa crossing na yan mga kabarkads, oh. Patawid na yan sa crossing dito sa Maa. Itong last na girder na nilagyan nila. Itong last pair para sa crossing. Next nila is kung maglagay sila ng girder is doon na, patawid na talaga sa crossing. Yan, ito na yung limang pair na malapit nang matapos malagyan nila ng mga girder. Yan, hope na tuloy-tuloy na ito na malagyan at mag-slab sila. Yan, may nalagay na sila na apat na girder. Siguro mamayang gabi matatapos na siguro nila ito paglagay. Kasi mabilis lang sila maglagay dito mga kabarkads, itong mga crane nila sa girder. Kasi itong mga girder na mga kabarkads, sa lasang pa daw ito kinukuha nila, dinadala dito para ilagay dito sa mga pier. Yung update natin mga kabarkads dito sa Maa Flyover Project. Yan, let's go!
Mga kabarkads, another na naman mga kabarkads, oh. Nilagyan na nila ng girder dito. Yan sa Maa Flyover Project. Yan. Last pier na ito mga kabarkads dito na side. Na side. Kasi crossing na yan, no? Crossing na ng Maa. Kung maglagay sila, is patawid na naman doon sa kabila. Yan, mabilis, mabilis yung kabit nila ngayon mga kabarkads. Siguro mamaya may apat na sila na nalagay. Baka mamayang gabi makumpleto na ito. Kasi mabilis yung paglagay nila ng mga girder dito. Madali lang sila, easy lang sa mga crane, no? Yan, dito ito mga girder. Yan, update update lang natin ito mga kabarkads, itong project dito sa Maa Flyover Project. Yan, sige, bye bye, God bless.